Pero po kailangan po namin ng letter.
Ano?
Letter pa rin po.
Anong letter?
Letter po para po makapasok.
Oh, gawa. Pagawa kay Apple para magpapipirmahan ko.
Yes po. Yes po. Thank you po.
Nakaano lahat yung mga baboy niyo dyan.
Sige po.
Walang
Okay lang po. Basta po yung letter lang po. Wala naman po kami.
magawa kayo ng illegal. Anong pangalan mo? Bigyan mo ko ng pangalan mo. Pirmay mo.
Fides Rivera po.
Ikaw manager na.
Hindi po.
Sino yung manager?
Dito lang po kami sa marketing po. Opo.
Marketing kayo ng baboy.
Opo.
Oh. Ayan ang mga Archie.
Sige po.
Siya daw yung marketing. Magbibideo ka kasi.
Ako po yung nag-market.
Siya kasi yung marketing ng baboy. Ibig sabihin, nag-e-engage sila ng marketing ng baboy. Nagbebenta sila.
Yes po.
Uubusin namin kayo dyan.
Ito ang naging senaryo sa pagpunta ni Bamban Acting Mayor Eraño R.D. Timbang sa GSID Marketing Compound sa Barangay Anupol umaga nitong Martes, August 20. Bahagi ito ng inspeksyon ng lokal na pamahalaan sa pangunguna ng Municipal Agriculturist sa mga piggery matapos na maiulat na di umano'y pagkakasakit at pagkamatay ng mga alagang baboy. Kwento ng mga empleyado ng kumpanyang GSID, hindi nila basta-basta pinapasok ang mga opisyal ng local government unit o LGU dahil sa habilin umano ng kanilang amo na tumalima sa biosecurity measures.
Si sir, willing naman po kaming mag-comply. Kung ano po yung dapat o kailangan, willing naman po kaming gawin po yun. Kaya lang po, ang nangyari po kasi, dapat po sana idinaan po sa magandang proseso. Kasi nga po yung ginawa po sa amin ni Mayor RD Timbang, tinakot niya po kami. Tapos po, may mga sinabi pa po siya na exact word na ipapaubos ko kayo dyan. Kami po kasi mga simpleng trabahador lamang naman po, sir. Dito rin po kami, kumbaga po, natatakot po kami sa nangyari. Siyempre po, dito po kami nagtatrabaho, kaya kailangan po protektahan din po namin yung pinagtatrabahuhan po namin.
Sir, pumunta ho dito si Mayor RD Timbang. Pinipilit niya pong pumasok. Eh, sabi po namin, hintayin po namin yung signal ng nakakataas sa amin kasi boy lang po kami dito. Tapos dinala kami sa presinto, sir. Wala naman kaming kasalanan, sir.
Kinulong ba kayo, hindi oh?
Nag-explain lang po kami doon, sir. Eh, pinaliwanag yung mga anong nangyari daw dito.
Giit naman ni Mayor Timbang, walang nakarehistro na hog farm sa lugar kaya minarapat nilang inspeksyonin ito.
Yung DA kasama yung veterinary at kasama na rin po yung mga barangay tanod para magtestigo sa bagay na yaon. Wala po kami linabag na batas doon.
Eh, kung ano nga po ito, kung biosecurity po at rehistradong may permit ngayon, di po namin lalabagin yung karapatang pantao, lalo na po yung mga nagtatrabaho doon.
Isang cease and desist order ang kaagad na ipinataw ni Timbang sa nasabing negosyo. Yon ay matapos matuklasan na palihim umano ang ginagawang pagbabaon ng mga nasawing baboy na hindi man lang naiuulat sa tanggapan ng Municipal Agriculturist. May ipinakita pang video ang kampo ni Timbang sa CLTV 36 News para suportahan ang kanilang isinisiwalat. Ayon kay Cherilyn Pascua, ang acting chief ng Business Permit and Licensing Office o BPLO ng Bamban, bahagi ng kanilang proseso ang pagsisiyasat sa nature ng business ng QSeed Marketing na hinihinala nilang pagmamay-ari ng sinibak na alkalde na si Alice Guo.
Sa nangyari po na pangyayari po kahapon at saka kanina, gusto lamang po namin linawin na wala pong permit or business permit ang QSeed Marketing sa Barangay Anupol o sa Mangoland. Na kung saan kaiba naman po siya doon sa tinatawag nating QSeed Genetics na kung saan ito ay may permit pero ito po ay matatagpuan sa Barangay Bangko naman, ang QSeed Genetics po, nasa Bangko po yun. Pero sa Barangay Anupol po, na tinatawag nga po natin na QSeed Marketing, wala po tayong nakita na ano pa man pong dokumento na magpapatunay na may business permit po sila. Hindi po namin siya masagot ng definite na ito ay sa sinibak na alkalde o doon sa korporasyon. Bagamat ang nabanggit nga po kanina is na ang naroroon na nagsipag-receive ng cease and desist order natin at saka nung letter po natin na kung saan na in-advise natin sila na gusto po ng munisipyo ng Bamban na mag-inspection, eh, mga kasamahan po o galing po sa dating mayora po natin, sina Ma'am Fides at saka sina Ate Chi po.
Samantala, hindi pa lumalabas ang resulta ng laboratory test sa blood sampling sa mga baboy na kanilang kinumpiska sa compound. Ngunit bahagi ng paniniguro na hindi umano makokontaminan ng ASF ang bayan, ipinagbawal na rin ni Timbang ang paglabas-pasok ng mga buhay na baboy sa Bamban sa loob ng 30 araw. Alinsunod ito sa kanyang inilabas na Executive Order No. 67 Series of 2024. Laman din ng Executive Order ang mas mahigpit na surveillance sa 15 barangay ng bayan. Sakaling magkaroon ng kumpirmadong kaso ng ASF, otomatikong magkakaroon daw ng culling o pagpatay sa mga baboy sa loob ng 500 meters radius ng Ground Zero. Nire-require din ang mga barangay official na magsagawa ng pag-imbentaryo sa mga existing na business owner at gayon na rin sa mga backyard hog raiser. Ako si Paulo G. Santos para sa CLTV 36 News.